Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa umaga. Testing ulit mga kapaders. Sana swertehin tayo ngayon. Medyo nagkakalma ang habagat mga kapaders. Galing mauban ang hangin. Dapat kayo magkakasama. Dalawang buso mga kapaders at dalawang ibaba uli. At nung isang araw hindi ako nakasama mga kapaders paglaot nila. Maghahanap tayo ulit ng panibagong spot. Sana may panain lamang para makadlin siya ng pandurudugtong na naman. Abang lang mga kapaders sa aming pagdive. God bless.
Paalis na kami, papunta kami ng laot. Maghanap tayo ng panibagong spot dyan sa kalautan. Medyo mataas ang sikat ng araw. Minor-minor muna kami palabas dahil medyo babaw pa mga kapaders dito sa Hibasan. Unang dive sa panibagong bahura, maraming isda. Nandito may lambingan na malaki. Paalis na. Mm-hmm. Naabot ng pana mga kapaders. Ang daming parrot fish. Sumuot sa butas. At maraming lambingan din kaya lang medyo maliliit. Siguro mga anak yan mga kapaders. Itong inahin ang inuna kong panain at medyo malaki. Maganda ngayong umaga ang sampul at dito pa sa butas meron. Mm-hmm. Pasensya na mga kapaders, hindi makita sa camera. Malalim kaya ang butas. Ito, malaking bukawin. First class na isda na naman. Buwi na mano, makalating kilohan na itong bukawin mga kapaders. Laki. Aalisin ko na sa pana, sisilipin ko ulit yung butas. Doon sa tulikab, may malaking blukuran. Doon sa butas, may malaking surahan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Salamat Lord. Malaking surahan. Panibagong biyaya ngayong araw na naman. May lang at nagkarakalma ang habagat. Medyo nakapaglait tayo ng lautan. Ito, laki. Sigurado na, bawi na ang gastos. May panibago naman tayong pandagdag pambigas. Tuwa na naman bukas ang mamili ng isda. Sa malaki naman itong malaking surahan. Kaya hindi ba sa mga katakas? Ayan na, namumulyang, gigitikin ko na rin ito. Pagsilip ko sa butas mga kapaders, pero palang kasamahan yun. Pasensya na at hindi ko nabuksan ang camera ngayon laang nung mapana ko ng isda. Ito, siguro ito yata yung kaasawa. Medyo malitlit lang ito ng konti sa isang napana ako una-una. Magandang bora aming napuntahan ngayon. Naroon pa, mayroon pa na yung kasamahan ko.
Wow, malaking liptihan mga kapaders or alatan. Siya yung alatang nalaki. Katulad ng napana ni Kadabs Rico nung kami magkasama paglaot dito sa butas. Naroon, taligbago mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pwede itong pandaradagdag. Gabi at araw ang aming paglalaot ngayon mga kapaders. Tighapdi lang sa umaga, hapdi din sa gabi. Kayod hanap buhay tayo ngayon mga kapaders. Samantalahin ang kalma ng dagat at baka lumakas na naman. Naroon, maraming taligbago mga kapaders. Mamimili ako ng papanain, yung kulay dilaw. Mm-hmm. Parang nadubol mga kapaders. Hilahin kong dandahan. Huwag sanang makabunot. Yun, tinamaan. Tagpian na saging-saging mga kapaders. Yung may tagpi na kulay itim. Wasak ang hasang. Sigurado na ito. Hanap na naman tayo. Nakakalito mga kapaders pag maraming isda. Ito pa lambingan. Mm-hmm. Saktong pipihit, tinamaan kaagad. Ayos na itong pangulam. Ganito palang isda, hindi namin sinasama sa bintahan, pangulam na laang. Dahil ito, kuha sa amin ng buyer mga kapaders, seventy. Kahit ito matigas kaliskisan, pero masarap namang iulam. Dito mga kapaders, daming isda. Alin kayo itong uunahin ko na naman. Uy, dami sa butas. Doon mga kapaders, sa kabila may malaking alatan na paltakan. Ikutan ko dito. Sana hindi lumayas. Nasa na kaya yun? Naroon. Mm-hmm. Oy, nakapang-ulam din. Itong masarap sabawan, sigurado. Ito yung alatan na paltakan na makapal ang labi mga kapaders. Natsambahan natin, nagitik. Titisting ko ito mamaya pag uwi. Lulutuin ko mga kapaders. May ng ulam sa hapunanan. Pagdating ko sa unahan, mayroon nakaharap sa atin. Susuot na. Mm-hmm. Tinamaan din mga kapaders. Parang nakabunot, ay hindi, namumulyang na. Hilahin kong stainless palabas. Ito na. Ay, uy, bumalik pa sa butas. Delikadong makakatanggal. Labit ang tama mga kapaders. Yun. Ay nagpipilit sumuot. Malaking lambingan. Sobrang lakas ngayon ng agos dahil nahibas na mga kapaders. Dito sa butas merong sumuot. Naroon parrot fish. Dito. Mm-hmm. Hala kayo mga parrot fish kayo. Madudubol kayo dyan. Nagitik natin. Wow, laking bukawin. Sentido ang tama. Pandaradagdag. Habang tumatanggal ako ng bukawin sa pana, paggiling ko, doon sa butas merong sumuot mga kapaders. Hindi lang makita sa camera at yung butas medyo maliit.
Mm, tinamaan din. Anong isdain kaya ito? Kailangan ko dandahan palabas. Huwag sanang makatanggal. Ganda ng tama mga kapaders. Katulad rin to ng saging-saging, may tagpi sa parteng buntutan. Habang tinatanggal ko yung isda sa pana, meron ako nakitang isda dito sumuot mga kapaders. Ating bababain at sisilipin natin ang mga butas at iispatan. Wala mga kapaders dito. Lumampas siya sa kabilang butas. Diyan sa unahan dito sa bitak. Silipin natin. Naroon mga kapaders. Nandito. Lawihan ito, malaki. Naroon, labas ang ulo. Nakaharap sa atin. Nagbabalak ng tumakas. Yun, tinamaan din sa pisngi. Hilahin kong dahan-dahan. Uy, kwartang linaw. Salamat ulit Lord na marami. Sa parteng bibig tinamaan, muntik pang salaan. At kung nakanganga, hindi tatamaan. Magandang biyaya ito ngayong araw sa atin ni Lord. Sana mayroon pang kasama. Dito sa barawang mga kapaders. Ispatan natin. Wala ditong nakasuot na isda. Iisa-isahin ko yung mga butas, sisilipin natin at iispatan. Naroon, alatan mga kapaders, Rodelio. Medyo mailap. Saan kayo pumunta? Hanapin natin sa mga butas. Andito lang yun. Saan ba kayo pupunta? Dito yung sa pana papatak. Naroon, mga kapaders. Mm-hmm, susuot ka pa dyan. Buti at nakita ko. Yan, sa parteng buntutan tinamaan mga kapaders. Muntik na sanang hindi abutin ng stainless ng pana. Pwede na itong pang-ulam at na ito pa. Mm-hmm. Ito yung isang klaseng alatan mga kapaders. Maraming klase kaya ang alatan. Tulad nito. Ito rin ay alatan mga kapaders, kaya lang malapad. Bukod sa lahat, ito yung manipis ang laman. Sobrang ilap nito kapag sa gabi. Buti ngayon umaga medyo maamo. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, mayroong nakasuot. Surahan. Mm-hmm. Dahan-dahanin kong hilahin itong stainless ng pana. At baka makabunot na naman. Pero babo ang butas. Pag nakabunot, dudukutin ko yung mga kapaders. Oh, nakatanggal na. Malabo pa naman, hindi pa makita. Dudukutin ko yung butas. Kakahapin ko. Nasaan kaya ang buntot na ito? Na ito mga kapaders, nahawakan ko na yung buntot. Hilahin ko na palabas, dahan-dahan. Medyo sikip sa butas. Mga nakabuka pa yung mga tinitong isda. Kaya nakaharang sa butas mga kapaders. Ayan na. Hilahin ko dahan-dahan. Lalabas ka din dyan, hindi ka na makakatakas. Nasa kamay ko na ikaw. Ito na, nakalabas din. Surahan, pang-ulam, pang-ihaw mamaya.
Pag-abanti ko sa unahan, meron akong nakitang sumuot na isda. Naroon, yun, tinamaan. Hindi nakapalag mga kapaders, bukawin. Malaki. Yun, nagitik natin. Ay salamat Lord. Magandang blessing ito na naman. Pandaradagdag, pambigas, pandaya prestutoy, panggatas. May dinudukot yung kasamahan ko. Ayan na, hilahin na palabas. Bukawin din mga kapaders. Mabukawin dito sa bahura. Maganda yata itong sisidi ng gabi. At sa umaga, mabukawin lalo sa gabi mga kapaders. Yun, daming sulid. Sulid na kulay pula, kailan medyo maliliit pa. Dito sa butas, may sumuot itong isdang kulay pula. Mm-hmm. Tinamaan din. Hilahin ko dandahan. Parang nagitik mga kapaders. Sikip na naman sa butas. Makakapagdukot naman ako na ito. Naroon, uy, natanggal din. Ay salamat. Parang lambingan ma maya-maya mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag. Hanggang dito muna natin video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Ah, ni Rico.
Tumulong ka.
Sige. Timbang.
Mamaya, Rico, dyan.
Hmm. Daig lang din sa kahapon.
Ha?
Da, mahina.
Lugo man kayo.
Kuha na tayo ng ulam. Tigirisa tayo sa rep.
Ay, mapait ang lasang sura.
Ah, mahina pa.
Taloy ng mungi.
Kaya po.
Muna na, timbangin mo na.
Eh, maluki ko ah.
Ay, ano?
Aduh.
Tay ko.
Ah, manala.
Kukunin yata.
Maluki.
Kukunin ni Wiwin.
Babayarin pa, baba, babayarin para si Noel.
Sino, sino?
Noel.
Ano?
Yung huli yata kahapon, tinimbang yung pagkaumaga, no?
Loko ka talaga. Sa
Dito, bulok. Ay, hilo. Pwede.
Pabukot mo na yun.
Ha?
Dinali mo naman parang yung bigasan ay.
Pabukod mo na yun.
Pare, dinali mo naman ang bigasan.
Alibang kayo?
Risan. Si Rizan, sabi ni Jigo.
Ay, Ate Jen, Betelya.
Bitilya daw, Jin.
Ilan?
Mamaya.
Sakto tres kilo. Tres kilos.
Kwarta. Anim. Pabukas sa pare.
Anim na kilo, bitilya. Hmm.
Diyan lang. May nukos ba ka dyan?
Oo. Tanong. Bakit kayo tatanong?
Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol. Ito na yung ating nahuli kanina ng kwan. Alatan na paltakan mga kapaders. Sinabuhan ng aking asawa. Ito na. Mga isang kilo niya mga kapaders. Ang alatan. Oras ngayon mga kapaders, alas siyete na. Gabi ng ating gabihan. Ito yung ating kanin.
Ating titikman mga kapaders itong sinabawan na alatan na paltakan. Maraming klase kaya ang alatan mga kapaders. Merong rodillo, yung ang guhit niya ay diretso lang. Ito, wow. Parang mas malaki ito mga kapaders, itong ulo. Dito mo tayo sa parteng buntutan dahil tayo busog pa mga kapaders. Kanina, ang inulam ko kanina, langgonisa. Walang, hindi kasi nung masarap mga kapaders sa ating kain. Hindi tayo mabawi ng kain sa alatan na sinabawan. Sigurado ito mga kapaders. Sulit ngayon ang gabihan natin sa ating sasabawan ng kunting sabaw mga kapas dahil medyo mantika yung lumulutang sa ibabaw ng sabaw ng isda. Ito na mga manoy, mga manay, yung inyong request uli na lumuto tayo ng mga isda ating nahuhuli. Ito yung natin kanina, alatan. Nagitik natin kanina mga kapaders. Ngayon, ating kakainin ang ating nagitik na isda.
Ito na mga kapaders yung aming kinita sa isang dive laang. Kumita kami ng one thousand eight hundred eighty-five mga kapaders. Yung gastos namin three hundred seventy-three. Ang natira one five twelve mga kapaders. Pinaglima ang partihan bawat isa, three hundred two mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya sa araw-araw na pagkulob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga F W dyan. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po sa mga solid followers at subscriber po dyan. Lubos rin po ako nagpapasalamat sa inyo. God bless.